The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter twenty-one, Shut Up or I'll Make You Shut Up. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, hiha? Nag-aalangang tanong ni Madam Chi sa akin. Kasalukuyan kaming nasa salas nila at magkausap. Opo, Madam. Wala rin kasi akong choice eh. Kailangan ko po talagang pagtuunan muna ng pansin ang kalagayan ni Mama. Mahirap po ang pinagdadaanan niya ngayon at ayaw ko naman pong iasa lahat ng iyon sa kapatid ko kasi sobrang bata pa niya. Kung sigurado ka na talaga sa desisyon mo, wala na kaming magagawa pa, hiha. Basta tandaan mong kung magbago man ang isip mo ay bukas lamang ang mansion namin para tanggapin ka ulit, si Sir Matthew naman ang nagsalita. They both smiled at me and Madam Chi nodded her head. Oo, hiha. Kung sakali mang want mo pa ring magtrabaho sa amin ay tatanggapin ka ulit namin. Lumapit ka lang kung may kailangan ka, and condolence sa buong family mo. I wanna visit soon sa inyo, kung pwede sana. Ani Madam Chi. Nilukob naman ng kakaibang saya ang puso ko. I didn't know na magiging ganito sila kabait sa akin. Kahit na may pagkamaldito si Sir Matthew ay may angking kabaitan pa rin naman ito. Nakangiti naman akong tumango. Salamat po, maraming salamat, Madam Chi. Maraming salamat din po, Sir Matthew. Hindi ko po kayo makakalimutan. Pasensya na po kung hindi ako makakapagtrabaho dito ng matagal. Hindi ko din po kasi inaakalang mangyayari iyon kay Papa. Madam Chi hugged me. You're welcome, hiha. I know that you are a very special girl. Napakaswerte ng mga magulang mo because they have you as their daughter. You're such a lovely person. Don't give up, no matter what happens. Be tough and conquer all of the obstacles in life. Kakayanin mo yan, magtiwala ka lang, ani Madam Chi at hinagod ang likod. After that, I felt comfort. Kahit kagabi ay iyak ako ng iyak dahil sa mga pangyayaring hindi ko maproseso ay parang napagan naman ngayon dahil sa mga salitang binitawan ng mag-asawa. Salamat po ulit, I whispered. At tumayo na din ako pagkatapos niya akong yakapin. Aalis na po ako, maraming maraming salamat po talaga, wala na pong mapagsidlan ang sayang nararamdaman ko ngayon, ulit ko pa. Tama na nga yung pasasalamat. Kotang-kota ka na ngayong araw. Puro kasalamat, gusto mo ba talaga marinig ang pag-we-welcome ni na mommy at daddy? Pabalang na sabat ni Kenzo kaya sinaman ko siya ng tingin. Pinagalitan din siya ni na Madam Che kaya nginisihan ko siya. Deserve. I mouthed at binalotan siya. Umirap naman siya sa hangin. Mauuna na ako sa kotse. Bahala ka na dyan, babae. Ang bagal mo. Reklamo pa niya at naglakad na paalis. Awkward na ngumiti naman ang sa parents niya. Hiha, pasensya ka na talaga at ganyan ang talaga ang ugali niyang si Kenzo, paumanhin ni Madam Chi. Umiling naman ako. Okay lang po, sanay na naman po ako dyan. Tsaka mabait naman po talaga siya, tapakin lang kung minsan, natatawang saad ko pa.
Tumawa din sila kaya safe ako. Ang daldal ko talaga, kung ano-anong pinagsasabi. Mabuti na lang at nakivibe sila sa joke ko. Oh, siya sige, sundan mo na siya at baka mas magalit pa, natatawang sabi nito. Tinapik naman ni Sir Matthew ang balikat ko. Ingat kayo, hiha. Condolence to your family, aniya at may lungkot ang mga matang ngumiti sa akin. Tumango ako ulit bago kumaway sa kanila na aalis na ako. Pero napatigil ako nang marinig ang sigaw ni Draco. Red. Nilingon ko siya at nakaukit sa kanyang mukha ang takot at pangamba. Sobrang mugto ng mga mata niya at nang magtama ang paningin namin ay hindi ko maiwasang maalala ang nangyari kagabi. It was too painful for my heart. Kumikirot pa rin hanggang ngayon. Aalis ka na. His voice broke. Pababa siya ng hagdan at hindi siya nag-iiwas man lang ng tingin. Nakakailang tuloy. Aalis na siya, anak. Sabi niya ay uuwi na daw siya sa family niya kasi her dad passed away and her mother needs her. Nakahinga naman ako ng maluwag nang si Madam China ang sumagot. Hindi ko kasi alam ang sasabihin ko. Simula nung mag-away kami kagabi ay feeling ko ayaw ko na siyang kausapin pa. Lalo pa ngayong sobrang sariwa pa ng mga sugat sa puso ko. Pero, Red, paano na ko? Aniya at bahagya pang pumiyok. I clenched my fists. Gusto ko sana siyang sumbatan at suntukan kaso nandito kami sa harap ng mga magulang niya at hindi nila alam ang pangyayari kagabi. You can still visit her, son. Pwede ka namang sumama sa amin ng mommy mo, balak kasi naming bumisita doon, baka bukas, sabat ni Sir Matthew kaya napatingin ako sa kanya. Nakangiti siya sa akin. Pilit naman akong ngumiti sa kanya. Sige po, aalis na po kami. Nanghihintay na po si Kainzo sa labas, aniko't akmang maglalakad na nang mapatigil ako kasi may yumakap sa akin mula sa likuran. I I, so sorry, Red. I didn't mean to hurt you. I love you, please, forgive me, bulong niya dahilan para lalo akong mainis. Hindi ko naman siya masigawan kaya nagtitimpi na lang talaga ako. Hindi madaling maghilom ang isang sugat, Draco. Matatapalan mo man iyon para itago pero ang kirot nito'y hinding-hindi mo maitatanggi o matatakasan, bulong ko din pabalik dahilan para kumalas siya sa pagkakayakap. Oh, I think Draco here is really going to miss his Yaya Red, ani Madam Chi na tila aliw na aliw pa. Siyempre naman, nililigawan nitong anak natin si Red, eh. Hindi ba, hiha, sabi naman ni Sir Matthew. Right, hindi nila alam na pinatigil ko na si Draco. Ngumiti na lang ako kahit pilit lang. Oo po, Sir Matthew. Madam Chi then smiled. Wow, nice taste, son. Tila kinikilig pang saad nito kaya mas lalong naging awkward ang paligid.
Babae, bakit ba ang tagal mo? Hinihintay mo pa bang maging puti ang uwak bago ka lumabas dyan? Nanggagalaiting sigaw ni Kainzo dahilan para matigilan kaming lahat. Oh, ano na? Irritable niyang saad at pinagtaasan pa ako ng kilay. Aalis na po kami, bailing ko naman ulit sa kanila. Tama na yan, kanina ka pa. Inis nitong bulalas at bigla-bigla na lang akong hinayla. Ano ba? Bakit ba galit na galit ka? Inis kong sambit nang bigla niya akong paupuin sa kotse at pabalang na isinarado ang pinto nito. He fastened his seatbelt kaya ganon din ang ginawa ko. Hindi siya nagsalita kaya lalo akong nabanaz. Nakakunot lang ang noo niya at salubong ang kanyang kilay. Mabilis siyang nagmamaneho kaya naiinis ako. Ano bang ipinuputok ng butche nito? Kagihil, ger. Ano ba, Kainzo-shan? Inis kong sabi. Bigla naman niyang pinatigil ang kotse kaya halos mapatalon ako sa gulat. Kupal talaga. Just shut up, babae. Will you? Inis niyang sigaw kaya mas lalong nag-init ang dugo ko. Ano ba kasing problema mo? Nagtitimping saad ko. Tinaasan ko siya ng kilay at inirapan. Kabanos naman to, oh. Wala akong problema, okay. Inis niyang turan at hinampa pa ang manibela kaya nabigla ako. Walang problema. Ganyan pala kapag walang problema. Langa naman. Iritadong bulalas ko din. Then he turned to me. His eyes are now more softer and more calm. I'm sorry, okay. I didn't mean to be hard on you. I was just, you're frustrated niyang sabi at hinampa ulit ang manibela. Anong, you were just erg. Wala, huwag mo nang pansinin iyon. Okay lang ako, just shut up or else. I'll make you shut up. Aniya at muling kumunot ang kanyang noo. Itinuon niya ulit ang kanyang mga mata sa daan at pinatakbo na ulit ang kotse, at hindi katulad kanina ay mas mabagal na at maingat ang pagpapatakbo niya ngayon. Bumantong hininga naman ako. Nagugutom na ako, tumigil ka nga muna doon sa fast food na yon. Ani ko at excited na gumalaw-galaw sa upuan ko. Tinaasan naman niya ako ng kilay. Really? Mukha kang bata, babae. Napakapatay gutom mo talaga. Reklamo naman niya kaya inirapan ko na lang. Dami mong satsat. Hindi pa kaya ako nakakapag-almusal, nung umalis ako sa bahay hindi na ako nakakain kasi nagmamadali ka kanina nung sinundo mo ko. Banat ko naman. Bigla naman niyang pinatigil ang kotse kaya napalingon-lingon ako. Ba't ka tumigil? Ang layo pa natin, eh. Doon pa yung fast food. Mag-drive ka pa. Maktol ko at ngumuso sa harap niya. Nawala naman ang kunot ng noo niya at napalitan iyon ng isang ngiti. Ngiting nagdala ng mga paro-paro sa sikmura ko. Hindi ka pa talaga nakakapag-almusal. Malamlam ang mga matang tanong niya. My breath hitched when he suddenly leaned closer to me and tucked some strands of my hair.
I'm sorry, then. Ang sama ko naman palang boy na friend. He chuckled at umayos na siya ulit ng upo. Napahinga naman ako ng malalim dahil doon. Why is my heart responding like crazy? Parang tanga naman tong puso ko, oh. Ano bang nangyayari sa'yo, boy? Pakakainin na kita. Oo na, huwag ka nang maingay dyan. Kalma ka lang, libre ko pa, oh. Tila nang hahaman niyang saad. Nginiwian ko naman siya. Sige, ah, libre mo ko ng isang sakong burger. Kaya ba? Hamon ko naman. He laughed. Seriously, nagbibiro ka ba, babae? Tingin mo ba nagbibiro ako sa puntong ito, Kainzo Sean Florencio? Nakataas kilay kong saad. Nagkibit balikat naman siya. Meron bang ganun? Isang sakong burger. Tanong naman niya. Nagsimula na ulit siyang mag-drive. Meron. Basta ako ang kakain, kahit isang sako pa yan, kayang-kaya kong ubusin. Mayabang ko pang sabi. Ngumisi naman siya. Talaga lang ah. Tumango naman ako ng napakaraming beses. Totoo, kahit mamatay ka man ngayon din. Ani ko at itinaas ang kaliwang kamay para manampal. Bakit naman ako yung mamamatay eh, ikaw itong nag-swear. Ang bastos mong babae ka. Maktol naman niya pero binalotan ko siya at wala na siyang nagawa. Oh, yeah. Masayang tili ko nang makababa sa kotse at makita ang harap ng Jollibee. Ang O A mo naman masyado. Jollibee lang naman yan, hindi naman yan Japanese or Chinese resto. Grabe ka na makariyak. Parinig naman ng kupol sa likuran ko. Hindi ko siya pinansin, sa halip ay dumiretso ako papasok dahil kumakalam na talaga ang sikmura ko. Nagwawelga na mga alaga ko sa loob. Excited na excited, ah. Akala mo naman siya magbabayad, ani Kainzo nang makaupo na sa harap ko. Nauna kasi akong umupo, umirap naman ako. Hanapin mo pake ko, ikaw naman nag-volunteer na magbabayad ah. Tapos isusumbat mo. Hindi pa nga ako nakakakain ni kahit katiting mula sa pera mo eh. Inis na sabi ko sa kanya. Anong gusto mo? Uuwi na lang tayo. Ge, ba, tara na. Ayoko na pala kumain. Inis kong sambit at padabog na tumayo. Naglakad naman ako papunta sa bungad ng fast food resto at hindi na muling lumingon pa. Hindi ako pumunta sa kotse niya, sa halip ay nagpara ako ng taxi at doon na lang sumakay. Nakakabanas siya. Punong-puno na ako. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para sumaya eh. Pagkain na lang nga kinakapitan ko tapos hahadlangan niya pa. Bahala siya dyan. Oh, ate, saan na mga gamit mo? Akala ko ba nagpaalam ka na sa amo mo na uuwi ka na dito? Hindi ka ba pinayagan o nagbago na isip mo? Bungad ni Shikena nang makarating ako sa bahay. Napatampal naman ako sa noo. Ano ba naman yan? Nandun pala sa kotse ng kupol na yun ang mga gamit ko.
Buweset, kung minamalas ka nga naman. Agad akong nag-type sa cellphone ko. Hoy, kupal, dalhin mo yung mga gamit ko dito. Sigaw ko at agad ding binaba ang tawag. Ayoko kong marinig ang boses niya. Nakakairite kasi, nababanas pa rin ako sa kanya. Hoy, ate, ano yon? May L Q kayo ni Kuya Kainzo? Tila nang aasar na tanong naman ni Shekinah habang sinasabayan ako sa paglakad papasok sa bahay namin. Tumigil ka dyan, Shi. Wala ako sa mood ngayon. Baka madamay ka pa, suwi ko kaya napatahimik siya. Red, anak, masayang ani mama at niyakap kaagad ako. Niyakap ko din siya pabalik. Grabe naman si mama, oh. Kanina lang naman eh nakita mo iyang si Ate Red. Mga dalawang oras pa lang siguro ang nakakalipas simula nang umalis yan, tapos miss nyo na kaagad. Nagtatampo na ang bunso mo, ma. Parinig pang maktol ni Shekinah kaya natawa kami ni mama. Ang O A mo, She. Mukhang kang ewan. Halika dito, She. Group hug tayo, sabi ni mama kaya magiliw namang lumapit si Shekinah at nakijoin sa yakapan namin ni mama. Mahal na mahal kayo ni mama, mga anak, sambit ni mama at isa-isang hinalikan ang mga noon namin. Mahal ka din namin, mama, sabi ko. We love you, Mother Earth. Si She. Ang kulit mo talaga kahit kailan, She. Hi, palagi niyo talaga akong pinapasaya, mga anak ko. Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon na kayong dalawa ang biyayang ibinigay niya. My eyes welled up. Mas maswerte kami kasi ikaw ang naging mama namin, mama. Ikaw kaya ang the best mother in the whole world and in the whole universe. Mama chuckled. Mahilig ka talagang mambola, She. Pero hayaan mo at mahal ka pa rin ni mama, sabi ni mama at pinanggigilan ang pisngi ni Shekinah. Lahat naman kami ay napatigil at napalingon sa pinto nang biglang may kumatok doon. Pagbuksan mo, Shekinah, anak, utos ni mama na kaagad namang sinunod ni She. Ate, nandito na si Kuya Kainzo. Sigaw ni She kaya napairap ako. Nagpunta na kami ni mama sa kusina. Hindi mo ba siya pupuntahan at babatiin, anak? Tsaka bakit nauna ka dito? Ang akala ko ba'y ihahatid ka niya papunta dito? Usyoso pa ni mama kaya napabuntong hininga na lang ako. Hayaan mo siya dyan, She. Ayaw ko siyang makita o makausap man lang. Nag-away kasi kami kanina nung papunta na kami dito sa bahay. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang kamay ko. Ano bang pinag-awayan niyo, anak? Ngumuso naman ako. Kasi, gusto ko lang naman kumain kanina sa Jollibee tapos sinumbatan niya ako kaya nag-walk out ako tapos sumakay ng taxi pa uwi, kwento ko naman. Tinapik ni mama ang balikat ko. Iyon lang pala ang problema eh. Anak naman, huwag kang maging mababaw masyado, ah. Baka ma-turn off sa'yo iyang si Kainzo, ani mama at pinisil ang kamay ko.
Lalo naman akong sumimangot. Mama naman, hindi ko po siya manliligaw, alaga ko lang po siya, at yaya niya lang ako, paliwanag ko naman. Ngumiti si Mama. Red, maniwala ka sa akin, si Kainzo ang gusto ko para sa'yo. Noong una pa lang na nakita ko siya sa hospital kagabi ay alam ko na kaagad na hindi ka niya sasaktan at magiging masaya ka sa piling niya. Mabuti siyang binata, anak. I sighed. Paano ko ba ipapaliwanag kay Mama to? Um, kasi, Mama, palagi kaming nag-aaway niyang si Kainzo kaya paano mo naman nasabing magiging masaya ako sa piling niya? Eh, pakiramdam ko nga eh, maaga akong magkakauban at magkaka-wrinkles dahil sa kanya. Tapos mas bet niya din kasi mga kauri niya, maa. Hindi siya mahilig sa mga katulad kong ibang lahi, dugtong ko pa dahilan para kumunot ang noo ni Mama. Anong ibig mong sabihin, anak? Wala, Mama. Hayaan mo na po yun. Magandang tanghali po, tita. Napaismid naman ako nang marinig ang nakakairitang boses na iyon. Oh, Kainzo, iho. Mabuti naman at bumalik ka dito, masayang ani Mama. Siyempre, malakas kayo sa akin, tita eh. Pambabola naman ng isa. Ano ka ba naman, iho? Alam ko namang ang anak ko ang ipinunta mo dito, natatawang sabi pa ni Mama. Gusto ko na lang tumakbo para makalayo sa kanila kasi hindi ko na alam ang gagawin ko. Bakit ba kasi ako in-ship ni Mama sa couple na yan? Kayo talaga ang ipinunta ko, tita, ani Kainzo na kumamat pa sa kanyang batok. Sumulyap siya sa gawi ko pero agad din namang nag-iwas ng tingin. May dala po pala akong pagkain. Napalingon naman ako mang bahagya at nagulat nang makitang balot iyon galing sa Jollibee. Bakit bumili siya? Eh, kanina, ayaw na ayaw niya. Jollibee ito, ah, Red, anak, di ba paborito mo ito? Sambit ni Mama sa akin. Umiling naman ako. Wala po akong ganang kumain, tsaka nagbago na po ang panlasa ko. Hindi ko na yan paborito, sabi ko at lumisan doon. Nagpunta na lang ako sa salas namin kung nasaan nakarete si Papa. I looked at his coffin and my eyes immediately teared up. I'll miss you so much, Papa. Ang aga mo naman kasing nang iwan eh. Grabe ka pa. I cried in front of his coffin. Sana masaya ka sa heaven ngayon, Papa. Mahal na mahal kita, bulong ko at hinaplos ang kanyang kabaong. Makalipas lang ang ilang oras ay may mga tao na ring nagsidatingan, ang iba ay kapamilya namin at ang iba naman ay mga kaibigan o kakilala ni na Mama at Papa. Nagpahayag sila ng kanilang pakikiramay at sinimulan naman naming asikasuhin sila ni Shikena.
Pahinga ka muna, anak, ako na munang bahala dito. Salamat, anak, kausap sa akin ni Mama matapos kong tulungan si Shi na magbigay ng pagkain at inumin sa mga nakikiramay. Tumango naman ako at ngumiti kay Mama. Hinawakan ko ang kamay niya at malamlam ang mga matang nagsalita. Salamat din, Mama. Alam kong mahirap para sa iyo na bitawan ang mga alaala ni Papa kaya sobrang proud ako kasi kahit papaano ay kinakaya mo ang lahat. Mahal na mahal na mahal kita, Mama. Kasalukuyan akong nasa labas ng bahay namin. Nagpapahangin ako dito kasi kapag nasa loob ako at tuwing nakikita ko ang kabaong ni Papa ay hindi ko mapigil ang maluha. Hey, you okay? Napalingon naman ako nang biglang may dumating. Ang kupal lang pala. Ano na namang ginagawa mo dito? Mataray kong saad at diretso lang akong tumingin sa mga bulaklak at Bermuda grass. Ayaw ko kasing makita ang pamumukha niya. I just wanna say sorry, babae. Naglakad naman ako palayo sa kanya. Sorry, para sa naman. Maang kong saad. Hinawakan ko ang isang puting rosas na tanim dito sa harap ng bahay namin. I heard him sigh. I'm sorry, okay. Hindi ko naman alam na magagalit ka kaagad kanina. I was just teasing you, salita ulit niya. Hindi ako tumigil sa paglalakad, parang gusto ko kasing maglibot-libot. Namiss ko din ang bahay naming ito. Teasing me. I chuckled sarcastically. Ganun ba ang nagbibiro? Galit. Dugtong ko pa ang ikinuyom ang mga kamao. Hindi ko alam kung mababaw lang ba talaga ako kasi nagalit kaagad ako sa kanya pero ewan ko, ayoko siyang kausapin. Babae naman eh, aniya at biglang tumakbo sa harap ko. Hinarangan niya ako kaya napatigil ako at napatingala sa kanya. Medyo matangkad talaga siya kaysa sa akin. Nakanguso siya sa harap ko. Ano? Taas kilay kong turan. Please, accept my apology already. I'm so sorry, okay. I was at fault. I know. I was just so frustrated and I was mad because of what I saw before we left our mansion. Paliwanag niya na tila na frustrated na. Tumaas ang kilay ko. Ano bang nakita mo, ha? Bakit pumutok na lang bigla yung butche mo? Inis ko ding balang sa kanya. He massaged his nape before sighing. Why did you hug Kuya Draco? Akala ko ba galit ka sa kanya? Salita niya kaya napailing ako. Hinilot ko ang aking sentido. I once hugging him, Kainzushan. He was the one who hugged me. I didn't even hug him back. Mai-stress yata talaga ako sa lalaking ito. Eh, ano yung pagbulong-bulong niyong dalawa? Mga burikat kayo. Aniya pat inirapan ako. Gaga. Kaya kami nagbubulungan kasi pinagagalitan ko siya. Ano bang gusto mong gawin ko? Sigaw-sigawan ko ang kuya mo sa harap mismo ng mga magulang mo. And do, Kainzushan. Ang alam ng dad mo ay nililigawan pa rin ako ni Draco.
Alangan naman sabihin ko ang nangyari kagabi. Hindi naman siya nakasagot. Hay, ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan, anas ko at akmang maglalakad na papasok nang biglang yakapin niya ako mula sa aking likod. Napalunok naman ako at tila may lumilipad na namang mga paro-paro sa sikmura ko. Kainzushan, ano ba? Bitawan mo nga ako, anas ko pa pero umiling lang siya at ipinatong ang kanyang baba sa aking balikat. I'm sorry na, babae. Please, aniya at ngumuso siya. Napatingin tuloy ako sa mga labi niya at nagel ikot naman ang imahinasyon ko. Hoy, Red, ano yang kabulastugan sa utak mo, ha? Ayoko nga, hindi tayo bati. Pagmamatigas ko at nag-iwas ng tingin. I gulp, may Jollibee na nga akong binili, eh. Ayaw mo pa rin. Ang dami doon sa ref nyo. Hindi ko naman kasi alam na paborito mo yun, aniya at mas humigpit ang pagkakayakap niya sa akin. I swear, I was silently praying na sana matapos na lahat ng ito dahil hindi na magkandamayaw ang puso ko tapos parang hinihigit ang hininga ko tuwing tatawang ang mainit niyang hininga sa leeg ko. Ang bango pa ng hininga niya, amoy menthol, tangina. Parang mababaliw ako dito. Ano bang gusto mo? Bilhin mo din kita ng isang branch ng Jollibee. Gusto mo ba nun para palagi kang kakain doon? Salita ulit niya nang hindi ako sumagot. Nanlaki naman ang mga mata ko. Ano daw? Hoy, Kainzushan. Aanhin ko naman ang isang branch ng Jollibee. Ano yon? Franchise. Angal ko. He chuckled. Yung puso ko parang lumabas na talaga mula sa ribcage ko. Nanghihina na ang mga tuhod ko sa ginagawa nitong kupal na to. Eh kasi, paborito mo yon, di ba? Ayaw mo nun, araw-araw ka pang kakain doon tapos libre lang kasi pagmamayari mo na. Napaisip ako, magkakasakit naman ako kung araw-araw. Sabi mo kaya mo kahit isang sako. Ayoko na nga, hindi ko na paborito yon. Nagbago na nga panlasa ko. Kaya bitawan mo na ako. Maptol ko at sinubukang kumawala pero ayaw niya talaga akong bitawan. Ayaw mo talaga, ah. Nakangising turan niya at walang ano-ano'y binuhat ako. Hoy, Kainzishan, saan mo ko dadalhin, ha? Ibaba mo kung kupal ka. Sigaw ko at hinampas-hampas siya. At ang narinig ko na lang ay ang pagbukas ng pinto ng kotse niya. Behave, okay. And please do shut up, babae, aniya at isinarado ang pinto. Lalabas sana ako kasi nakalock. Napasimangot na lang ako. When he entered gay car, I glared at him. Ano to, Kainzoshan? Kidnap for ransom ba? Wala kaming pera kung trip mo kung kidnapin. Saan mo ba kasi ako dadalhin ha? Nakakabanas ka naman. Iuwi mo na ako. Ibaba mo ko. Isusumbong talaga kita kay mama. Hindi ka ba nahihiya? Nakikita ka ngayon ng papa ko, sana multuhin kanyang kapal ka. Napatigil naman ako sa pagdada ng biglang may dumamping malambot na bagay sa mga labi ko.
Nanlaki ang mga mata ko nang makitang ang lapit ng mukha ni Kainzo sa akin. Hindi ko siya naitulak sa sobrang pagkabigla. Makalipas ang mga tatlong minutong magkalapat ang mga labi namin ay siya rin ang lumayo. He smirked. I said shut up, or Esley I'll make you shut up. Your lips taste sweet, just like how I imagined it to be, nakangising ani pa nito. Hindi naman ako nakasagot at nanlalaki pa rin ang mga mata ko. He just stole my first kiss. What the fuck? I really hope na huwag akong multuhin ni Tito, usal pa niya. Kainzo-shan, you just stole my first kiss. Eksaheradang bulalas ko. I even held my lips cause I can still feel how his lips touched mine. My breathing ragged. Kupal ka nga talaga kahit kailan, Kainzo-shan. Sigaw ko pa kaya napatikip siya sa kanyang tenga. Then he turned to me and smirked. Your mouth needed some cleaning, so I figured my lips would do the trick. Ang bastos mo, bulalas ko pa at hinampas ang braso niya. Your lips, so sweet, wouldn't stop blabbering, so I silenced them with mine, mapaglarong aniya at kumandat pa sa akin. That's it. Magpapacheck up na talaga ako sa doktor sa susunod na linggo. Ang sama na yata ng lagay nitong puso ko. Kung nakarating ka dito baka pwede naman pahingi ng likes at subscribe, kita-kita ulit tayo sa susunod na chapter.